Hello mga chops! So kadadating ko lang galing work. Ayan, may pinadala ulit sa atin si A C Q Kitchen. Ayan, of course. I-unbox ko muna sa inyo what I got. Pero yung isa ay tinikman ko na <laughs> kanina. Natin, ano to? Oh my God. Ang dami pala nilang product mga chops. Kaya pwedeng pwede kayong mag-order dyan. Lalong-lalo na yung... Uy, wow! Oh my God! Favorite! Ensaymada mga chops! Si Ensaymada! Wow! Oh my God! Ayan oh. Yay! Ang sarap nito. Ang daming cheese. Ang lambot pa. Next bag! Ayan! Meron silang chili garlic. Katulad ng binanggit ko sa last vlog ko. May chili garlic sila mga chops. And actually, nag-message ako sa kanila ngayon na nag-order ako ng tinapa, gourmet na tinapa, bangus, and bopis kasi nagustuhan ko. Tapos sakto si sir, ano, minessage ako na may papadala sila sa akin. Ayun. So, sakto. Parang naramdaman nila na nagka-crave ulit ako. Kasi alam niyo mga chops, sobrang, ano yun, pagka wala kang time magluto talaga, yun yung binabaon namin ni Aring T V. Binaon ko kanina yung tinapa. Ayun, so ubos na. And meron din silang peanut butter. Ayan, lalagay ko na lang sa description below yung mga prices nila. And ito, wow! My God, mga chops, Bicol Express. O, oh, di ba? Bongga. Okay, next. Feeling ko chocolate cake to. Buksan natin. Di ba? Ay, oo nga. Chocolate cake. Ayan mga chops. Oh my God. Mananaba na talaga ako neto. <laughs> And the last is, eto, yung kinain ko kanina sa clinic kasi nagutom ako mga eight o'clock after work, after patient, kumain ako. Dalawa yung pinadala nila nito, dalawa. So, kinain ko na isa. Ang sarap nito mga chops, lumpiang sariwa. Alam nyo, sobrang sarap. Ang lambot nung ano niya, yung wrap niya. And then, marami siyang laman sa loob. Tapos, nagustuhan ko yung sauce nila. Hindi siya maalat. Perfect yung lasa. Pinadala ni A C Q Kitchen! Hey! Thank you so much, A C Q Kitchen! So, order na kayo mga chops. May ensaymada, may yema cheesecake, may... Magkakaroon sila soon ng gourmet tuyo. Yun yung pinaka-favorite ko. Ayan. So, lahat ng ito ay gusto ko. Nagustuhan ko yung lasa mga chops. A. So, like and share and mag-message na kayo sa kanilang WhatsApp. Nandyan sa caption. And then, mag-order na kayo. Okay. And see you on my next one. Bye!